Nestor, kumusta na ang mga taniman ng sibuyas sa Nueva Ecija at nakakapagbenta pa ba ng sibuyas sa mga magsasaka doon?
Magandang tanghali, Ella. Sa ngayon naman ay may mga nakakapagtinda pa rin. Ito yung mga nag-early harvest nga. At uh, ito ay namumroblema naman yung karamihang mga magsasaka nga dito dahil nga sa patuloy na pag uh, pinsala nitong harabas o army worms sa mga taniman ng sibuyas sa Nueva Ecija. Mas tumindi pa ang atake ngayon ng onion army worms o harabas sa hekta-hektaryang sakahan ng uh, sibuyas sa probinsya ng Nueva Ecija. Sa tala ng Provincial Agriculture Office ng Nueva Ecija, nitong nakaraang linggo ay nasa two hundred thirty-one hectares ang napiste ng onion army worms. Pagpasok ng January twenty-four ay umabot na ito ng three hundred forty-six hectares ang kabuang pinsala ng harabas. Nakaraang linggo ay ang mga taniman ng bayan ng Bongabon, Palayan City, Talavera at Laur ang apektado. Ngayon kabilang na nadagdag na ang bayan ng nap-, nap-, napiste ng Harabas ay ang bayan ng Llanera, Guimba, Quezon at San Jose, at San Jose City.
Yung area po natin ng totally damaged ay eight hectares po. Ang atin pong partially damaged ay three hundred thirty-eight hectares. So ang total po nun nasa three hundred forty-six hectares. So with the total number of farmers affected, three hundred ninety-two farmers. Sa walong bayan po na affected po ng onion armyworm.
Ayon naman sa ilang apektado na magsasaka gaya ni Mang Joselito Bacano, masyado na silang nalulugi matapos anya na ubusin nito ang kanyang tanim na sibuyas dahil sa tuloy-tuloy na pag-atake nito matapos sirain ang dahon at bunga ng kanyang sibuyasan.
Hindi namin makontrol yung yung harabas kahit anong klaseng gamot na ibomba namin, talagang ayaw mamatay. Makukan lang siya, yung maantala lang siya ng isa o dalawang araw, o kinabukasan aatake na naman uli. Kaya napakaraming gamot ang inubos.
Samantala, nangangamba na rin ang iba pang karatig bayan na mga magsasaka sa Nueva Ecija na madamay pa rin ang kanilang sibuyasan lalo't malapit ng anihan. Kaya't anya ang iba ay napipilitan na umani ng maaga bago at uh, tuloy ang masira pa yung kanilang tanim at aanihing mga sibuyas. At yan mo latest live, balik sa'yo. Ella?
Maraming salamat, Nestor Torres.